Hello mga ka-Berks! So another day, another vlog. So nandito ako sa room, kukomputer ako. Ayan. Uh, nagili, ah, naghiling. <laughs> Pag-Bicol patuloy ako. So nagtingin-tingin ako ng ano, sa Japan, ng hotel. So out of curiosity, tinang, tiningnan ko yung ano nila kasi graduate ako ng Hotel and Restaurant Management sa atin, sa Pilipinas. So, nagtingin ako. Tapos, nakita ko to. Uh, pakita ko sa inyo. Click ako sa Hotel Association at kung sino yung mga nag-hire kasi may shortage daw ang Japan sa pag, uh, sa hotel industry. So, yan ang sweldo monthly. So, kung i-convert ko yan uh, mga kaberk sa, uh, sa not Philippine pesos, sa Canadian, uh, yung monthly na yan, halos kalahati lang ng sweldong na, na kukuha ko dito. Yung sweldo na to, uh, maliit sa sweldo ng uh, Canadian dollar. Kasi monthly yan eh. So, masyadong maliit siya kung uh, ikukumpara ko sa sweldo ng uh, Canadian money. Pero ang very interesting dyan mga kaberks. So, mag-click tayo ha. I-click ko yung uh, ng ano, uh, to. Uh, may bonus sila dyan. Ayan. May bonus. Uh, dalawa yung tinignan kong property mga kaberks. Ayan. Yung isa, try natin bumalik sa ibang ano, hotel. So, ibang hotel, iba yung presyo. So, punta natin yung ano, ibang hotel mga kaberks. Nasaan ka na? Ito, ito, ito. Ayan. So, pero yung sweldo, mag, magka, halos parehas sila mga kaberks. Pero yung ano lang nila, yung bayad nila sa, may allowance to, iyon kanina, wala, 'di ba? Ang, yung isa, yung board and lodging, five thousand doon. Ito, isang libo lang. Pero sa meal, halos parehas sila. So, yan din yung sweldo mga kaberks. Yan, halos parehas sila. Pero, mga kaberks, ito ang the best <laughs> na napansin ko. So, ito. So, ito mga kaberks, yun yung property doon na tinitingnan ko na uh, malapit lang. Uh, two hours ang layo. At meron din naman na mas, uh, mas mahal dito. Pero, Buying and selling price mga kaberks, three hundred thousand yen yan. So kung nagsusweldo ka mga kaberks, nagsusweldo ka ng ganong amount, ng ganitong amount, 'di ba? So ibig sabihin yan, mga ilang ano na, ilang ano lang yan mga kaberks, bayad ka na sa bahay mo. Hindi ka magsasuffer ng kakabayad sa mortgage. <laughs> Kahit pa sabihin nating magbayad ka ng board and lodging dyan ng one thousand sa work, sa work mo. Magbayad ka ng, uh, ano sa work mo ng one thousand. Magkano lang ang mababawas dyan? <laughs> Magkano lang ang mababawas dyan, 'di ba? Magkano lang? Ayan. So magkano? Mga ilang, uh, ilang ano lang mga kaberks, bayad ka na dyan. Ayan. Wala pang isang taon, <laughs> bayad ka na. <laughs> Nagigets nyo ako mga kaberks. So, yung pinakita ko sa inyo mga kaberks, diba? Na hirap na hirap na magbayad dito sa Canada ng tirahan, ng mortgage. twenty years, minsan pang may thirty years na pahirapan sa... Kasi sa totoo lang mga kaberks, halos yung uh, sweldo mo, sabihin natin kung wala kang kasama, uh, wala kang kalaha, uh, wala kang ano, uh, kasambahay or wala kang kasama sa bahay, ikaw lang mag-isa at nakatira ka. Pero kung ikaw lang naman mag-isa, para naman walang sense na kumuha ka ng bahay, di ba? So, parang uupa ka lang ng room. Pero kung pamilya kayo, <laughs> katulad namin, marami kami sa loob ng bahay. Kung nag-share-share kayo, uh, lumiliit ang bayarin. Pero kung hindi pa kaya ng mga kasama mo sa bahay, kung dalawa lang kayo nagtatrabaho, yun, mabigat. Kasi, syempre, yung isa nagbabayad ng mortgage, yung isa, yung mga kuryente, yung, yung kung ano yung gastusin mismo dito sa loob ng bahay. So, halos yung uh, kalahati ng sweldo mo, doon lang napupunta. Uh, paano pa yung mga sasakyan mo, 'di ba? So, yun. Yung buong sweldo mo, hindi naman buo, <laughs> basta yung, yung isang paycheck mo, doon lang napupunta. So, Yung uh, kalahati ng sweldo mo, yung pa yung mga may gusto kang bilhin o yung uh, more, uh, kumbaga may gusto ka syempre kahit papano, gusto mong uh, i-spoil naman yung sarili mo, pagod na pagod ka sa pagtatrabaho, pwede ba naman hindi mo pagbigyan yung sarili mo. So, ganun mga kaberks, parang, pero yung twenty-five years ka na magbabayad sa mortgage mo, doon sa mismong tinitirahan mo, ah, para sa akin kasi mga kaberks, parang burden siya na iniisip mo lagi yung, uh, yung paycheck mo, uh, napupunta lang doon sa mortgage, na sa interest din. Alam mo yung, yung interest nga ng bahay namin, pag kwinenta ko, halos doble ng presyo nito. Kaya pag naiisip ko, minsan nga wag mo na lang isipin eh, para lang hindi ka ba ma-stress. So, yun. Uh, napakalaki ng difference mga kaberks yung bagsak presyo dahil sa kulang lang ng tao sa Japan. Uh, ano sila eh, nagde-decline yung population ng Japan. Kaya yung ibang bahay nila, uh, hindi, uh, kumbaga walang nag-aano, uh, wala sa kanilang nagmamana or ayaw nila nung second hand na bahay at ayaw din nila ng uh, lumang bahay dahil nga gus-, sila yung tipong uh, gusto nila eh, bago yung bahay na titirahan nila, kumbaga latest. Kasi yung mga bahay na katulad nito, uh, yung iba dyan hindi insulation at uh, kailangan may i-reno-, i-renovate, di ba? So, kumbaga, ang mga ibang bahay na binibenta ay wala na sa code, kumbaga. So, dito man sa Canada, uh, katulad ng binili namin to, hindi naman siya, uh, kumbaga carpeted to, luma. <laughs> Tapos yung mga features niya, luma din. So, talagang mababa ang presyo. Pero, nabibili pa rin. Pero sa, sa culture ng Japanese, eh, iba. Ibang-iba kaysa dito sa Western country na masyado mataas ang value ng, ano, ng bahay. Uh, kumpara sa, ano, uh, sa Japan, iba rin yung value ng bahay sa kanila. Parang commodities lang sa kanila, kumbaga. Uh, parang mabilis palitan. <laughs> Hindi katulad dito sa Canada, napakahirap mong i-give up yung, yung bahay dahil Marami kang iisipin, yung paglilipat, yung pag ano na naman, yung panibagong community, yung parang ganun. So, pa, yun ang feeling ko mga kaberks. Uh, uh, mahirap maglipat. <laughs> Pang ilang ko nang lipat. <laughs> Kaya alam ko mahirap maglipat. So, bago ko, bago nakabili ng bahay, nakailang lipat na ako. Kaya, yun mga kaberks. So, yun ang difference mga kaberks. Grabe. So, napag, uh, ano ko lang, napag tanto-tanto ko na, wow, ganito lang pala to. <laughs> Ka, ano, uh, kasi nga nagtitingin ako mga kaberks ng last nga doon sa video ko ng Akiya house sa Japan. So, kaya ako nagre-research dito. Malay nyo makajackpot ako na second investment ko, di ba? <laughs> Second investment na papasukin ko, di ba? Uh, so, yun mga kaberks. Uh, sana may napulot kayo dito sa aking uh, video about sa uh, Japan na real estate and about din doon sa job dito sa ano sa hotel industry nila <laughs> na uh, nag uh, ano sa kanila nag-hire yung ganon. So kung magkano din ang sweldo, 'di ba? At kung ano rin yung mga uh, binibigay nilang mga benefits sa mga taong nagtatrabaho sa kanila. So, yun. See you next time mga kaberks. As always, do what makes you happy.